So guys, di ba pare-parehas tayong natawa slash naawa, nag-alala dun sa video ni Zoe na pinakita niya kung gaano siya kasunog after nila mag-swimming nung section nila. After makita yung sunog ng balat ni Zoe dahil sa swimming, sabi ni Lian, "Grabe sakit niyan." Sabi nitong isa, "Sakit sa mukha niya, nararamdam ko ngayon eh, ang sakit." Pero guys, bakit kaya parang wala naman nangyari sa face ni Zoe? Yes, nag-iba yung color niya talaga, medyo nag-darken, pati yung forehead niya. Pero after a few days, bakit walang hapde? Bakit walang masyadong nangyari sa skin niya? Hindi masyadong na-damage kahit nasunog na sunog siya dun sa video na yon. Ito yung sinabon ko guys sa mga sunburn niya. Sa face lang yung mapapakita natin guys kasi pagka sa body bawal dito sa TikTok, 'di ba? So lalagay ko lang yung sabon dito sa mga part na nasunog talaga yung skin niya dahil sa swimming. Twice a day ko lang to guys ginagawa sa kanya mula na na-sunburn siya, tas umokay na. Trending din tong Himalayan salt na to sa TikTok eh. Tapos after kong sabunan nun, nilalagyan ko nito.